Nawawala si J J.
Putang ina, bahala siya, tatanga-tanga.
Hanapin mo si J J.
Oy, J J, putang ina mo, nasaan ka ba?
Hindi mo walkie-talkie. <laughs> Hanapin mo si Jay. Asa si J J?
J J!
Anong oras labas?
Sa double three two, ang forecast two four.
<laughs> Ha?
two four. Trifecta.
Mi!
Ah,
Ano yun? Hindi yan dividendo.
ano ba?
<laughs> Nasa airport tayo.
Ah, sa airport ba tayo? Pe! Pe! Ah, pe!
Hi guys! Magsasama kami ni Mami Gangster magsundo sa aking kapatid na si Kuya J P. Ayan na si Mami G. Get in!
Get in now.
Ha?
Get out. Get in ka. Get out.
Get, get out!
Hello.
Ayan na.
Hello.
At syempre kasama pala dyan si Tita J. Ayan na.
Hi.
Sa likod siya. Kamusta naman? How is your day, Mom?
I'm very fine to die.
<laughs> So ayan mga kabatok, nandito na kami sa N A I A Terminal three. Ayan o, chinecheck niya siguro yung oras ng labas. Kaya tatanungin natin si Mami. Mami, ano? Anong oras labas?
Sa double three two, ang forecast two four.
<laughs> Ha?
two four.
<laughs>
Trifecta.
Mi!
Ah,
Ano yun? Hindi yan dividendo.
ano ba?
<laughs> Nasa airport tayo.
Ah, sa airport ba tayo? Cebu, Bacolod, Davao.
Ginawa mo, ginawa mong karera eh. Anong double trifecta double?
Eh, may number kasi, oh. Silat na ako eh. Yung, yung pick six ko, silat ako sa sais.
<laughs> Oh, silat ka.
Oh.
Oras ng labas yan. Nakita mo na ba yung kay Maki, Kuya?
Hindi.
Bali Singapore yon, S Q nine one two.
Paano? Eh, bakit may Dumaguete dito? Tarantado.
Ha?
Dumaguete, oh. Cebu.
Hintay mo maglo-load yan eh.
Ah, ganon. Iloilo.
O baka ano to, local flight.
Eh, tanga. Doon tayo.
O, eh, ikaw ang natingin dito, sinundan lang kita eh.
Doon tayo sa kabila. Putang ina mo kayo. Hindi ka nasunod kasi.
Thank you po. Thank you, bossing.
Pag walang, walang Tito Bon, walang Mami Gang.
Thank you, bossing. Ayun, nakikita tuloy yung katangahan natin dito, mi.
Eh, gago ka pala. Putang ina mo kayo. Sa Singapore man gagaling, may, may Bacolod, Cebu, Davao. Iloilo pa doon.
Local nga yun. Local flight yun.
Ah, ito, local to.
Oh, local flight.
Eh, doon branded.
Ah, andun nga sa kabila.
Sa kabila ang branded, tanga.
Oh, ano branded?
Yung, ay, international ba?
International. Ito kasi domestic.
Eh, kasi sabi mo local eh.
Domestic kasi, ayan oh.
Doon branded.
Oo. Saan ba sila Alam mo may forecast eh, no?
Oo, gago ka kasi. May taya kasi ako pick six.
Hello po. Hello, bossing.
Hello, hello.
Hello po.
Hello, Oga. Eh, ito, tatanga-tanga tong kasama ko eh.
May five hundred yung ano, cellphone mo, sayang.
Ah, asan? Alin dyan?
Ayun, ayun, yung isa may five hundred.
Ate, yung five hundred mo, sayang. <laughs>
Uh, sila kuya from Laguna. Nawawala si J J.
Putang ina, bahala siya, tatanga-tanga siya.
Di ba, asan na siya?
Baka kumakain.
Ha?
Naghanap ng malalamon.
Nawawala si J J.
Bahala siya.
Parang kanina ko pa napapansin.
O, J J, di puta ka, nasaan ka, J J?
Ano hanapin mo si J J?
O, J J, putang ina mo, nasaan ka ba?
Hindi yan, hindi yan ano, ano yan? Cellphone?
Yung walkie-talkie, asan lang?
Hindi yan walkie-talkie. <laughs> Hanapin mo si Jay. Asa si J J?
J J!
Huwag kang sumigaw. Huwag maingay.
Di putang to mo saan? O, J J, putang ina mo, nasaan ka na naman, di puta ka?
Asa na? Hindi yan walkie-talkie. Ayun, ayun si J J.
Asan ba? Asan?
Kumakain.
Kumain na naman, putang ina. Ano, luma... Oh, ayan, oh, kumakain na naman mga kabatok, oh. Ito, oh.
Gagi ka. Sumigaw dito, mami dito. Oh, J J!
<laughs> Ito, oh, ma. Ito, nakain na naman, oh.
Bakit ba eh, ikaw eh sobra excited?
Siyempre, sa pasalubong.
Hindi ba sa tao?
Hindi.
Mo ba pinangarap?
Pangarap ko.
No?
Pangarap ko talaga. Mag-flight stewardess.
Stewardess?
Eh,
Oh?
Flight, flight attendant?
putang ina, naging barker ako ng Divisoria, Quiapo.
Oh.
Ah, di,
Putang ina. Yun ang gusto ko, stewardess, eh.
<laughs> Naging barker ka?
O, barker.
Hindi.
Quiapo, Quiapo, Blumentritt, tang ina nyo, sakay na kayo.
ang stewardess kailangan mahingi, hindi nga tayo ba?
Oh, hindi ako pwede dyan, may hindutin ako. <laughs> Saan? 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 Pe! Pe! Ah! Pe! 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 Ah! Pe! Hindi, putang ina mo, hindi.
J J, J J. Sigaw mo na.
Asan? Ay, ito, ito, ito.
Sige na.
Pe! Ah! Ito, ito.
Sigaw, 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 dali.
Pe! Ah, pe! Oh, ah. Ayan na si Pe. Ayan na si Pe. Ayan na si Pe. Ayan na, ito na si Pe. Yeah! Lisa.
Pinagmumura ako. Tapos sabi ko rin sa ano, sabi ko, yung isa, ginaganon ako. Sabi ko, don't touch me. Tapos sumbong ako sa stewardess. Eto, inaasar na naman ako.
Nasa plane na yan.
Nasa plane. Tapos di ginaganon ako. Sabi ko, don't touch me. Touch me again, you'll see what happened here. Takot na. Sabi ko, I just want to use the toilet. These two gentlemen is bothering me.
Big boy.
<laughs>
But it's going to fight also.
Mi!
Oh.
Tanong mo si kay J P, ano sabi sa kanya ng mga nakaaway niya?
Ano sabi sa'yo ng mga nakawan niyo?
Fuck you. Fuck you too. Fuck you. Fuck you. Fuck you, mom, fifty times. <laughs> Sabi ko, oh, my mom will be happy.
Buti hindi sila natawa.
Hindi. Hindi ko na pinakita yung picture, baka gulpin ako lalo eh.
May payag ka fifty times.
O pwede ba one hundred?
Mami! Hindi mo, wala ba naaalala dito sa Aristocrat?
Meron.
Sino?
Si Tatay King. O bakit?
Uy! Dito nagsimula yung love team niya, di ba?
Oo nga, bakit? Hanggang ngayon naman, hindi ko siya sinasagot ah.
Wow! <laughs> Akala mo talaga, ah. Hindi mo ba siya namimiss? Baga, syempre dito ko yung nagsimula, dito siya nagsimula na magkagusto sa'yo.
Medyo. Kaya nga, eh, ano gagawin ko eh?
Oh. <laughs> Java sauce. Oo.
Yummy.
Ang hirap buksan eh.
Ayun o.
Thank you. Wala.
Java rice.
Thank you.
Sabi ni Kuya, ano to, kakamay?
Oh, ang dami. Uh, naging, naging masaya naman yung araw namin. Nakita ko yung kuya ko. Nakabanding ko, nakasama namin kumain. At ngayon, nandito na sila sa hotel nila. Safe na safe naman sila. At ngayon naman, eh, kakamustahin naman natin si Mami Gangster kung kamusta naman siya ngayong araw na to. Hey, ma'am!
Ay, hello.
Bakit?
O, tingnan mo naman.
<laughs> Ang saya mo ah!
O, siyempre, ang dami ko na, eh, mga pasalubong oh.
Ano? Patingin, patingin, ano, ano yan?
Eh, alam mo ba to?
Oh.
Ah, ito yung mga dahon ng, oh, pagka yung magwi-winter na, yan, naglalagasan.
Dahon sa Switzerland. Oh, ayan yan. Ang ganda, patingin nga.
Yan. Ginagawa ko yung ano, mm, yung mga wallet namin, dami.
Uy, patingin ng wallet.
Oh, yan.
Yun, ano pa?
Pistachio.
Uy, pakita mo!
Oh, ito, pistachio. Oh, yeah.
Pistachio.
Oh, dates. Ay, di puta.
Dates, asan dates? Uy, dates!
Dates.
Pang matanda.
Tarantado, may biscuit.
Uy! Uy! Ano eh? <laughs>
From Istanbul.
Kota ba? Kota?
Kota.
Uy! <laughs>
Kotang kota.
Saan ka excited?
Sa pasalubong.
Yeah! <laughs> O, edi outro na natin to.
O, outro na, sara mo na yung gago.
Oh.
Baka makain pa.
So, oh, paano ba yan mga kabatok? Si Mami, okay siya. Nagtagumpay naman siya sa mga pasalubong. Ako, okay naman din ako. Nakita ko kuya ko, nabigyan din ako ng pasalubong kahit paano, pero si Mami talaga, kotang-kota.
O, siyempre.
Oo. At si Tita J naman eh, solve na solve sa mga pagkain.
Busog na busog.
So, it's a wrap!
Rap. Rap.
So, hanggang dito na lang mga kabatok. Hanggang sa muling pagbablog!
Uwi na! Yay!
Yay!
Subscribe po niyo yung aming
Ay, ang YouTube.
Mami ka Bon!
Utak na mo ah. YouTube.
Subscribe niyo po ang aming YouTube channel!
Ang aming YouTube channel at TikTok. Yay!
Yeah!